So, hello guys, bagong vlog ulit. At ngayon, kita nyo naman sa title, may naisip kasi ako biglang gawin sa Honda Tank since parang rat look yung look niya kasi hindi pa natin siya maasikaso na i-repaint agad. So ngayon, may naisip ako. So ito ang bala kong gawin sa kanya. Para maging cartoon, cartoon look siya. Ganito. Kita nyo ba to guys? Yan. Yan, yung ganyan. So, kailangan natin markeran. Yun. So, let's go. So, ngayon kasi nakabit na natin yung kaha ni Honda Tac. Tapos, airbox. Tapos, nilagyan natin ng middle finger na side mirror para Japan, Japan. And nilagyan natin ng Japan plate. Tapos guys, kung may mga parcel kayong ganito, P M nyo ako. Kunin ko na. Nag-iipon tayo ng mga Japan helmet. Tapos may nakuha akong isa. Ito. So, para tayong ano doon. Tapos susukat ko guys, tingnan nyo. So, wala mo ng summer vlog ngayon guys. Sorry. Hey, Japan, Japan. Japan, Japan. Japan, Japan. Parang ano, baseball. <laughs> Bagay ito sa Honda Tac guys, dahil color white yung Honda Tac. Tapos guys, i yung D U two natin na isa, yung lagi natin gamit, gusto natin lang kasi summer, i-rebuild natin yung makina. So mamaya papakita ko sa inyo ang listahan natin. Kasi simula nung ni-rebuild siya, hindi natin pinalitan yung piston. Ay, hindi natin ni-rebore. Nagpalit lang tayo ng piston kit. So, yun. Ngayon, i-refresh na natin yung makina, yung block. Tapos, yun, itotono ni Kuya Jay. Kasi, nawalan siya ng power. Natakbo pa naman siya. Eh, may mga ingay, may, may lagutok. Tok, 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 tok. Eh, ganun na. <laughs> So, yun. So, yun. Bago na pala yung buhok natin, guys. Yan, three sixty. Babalik natin yung dati natin buhok dahil yung mga helmet natin, hindi na sila magkasya. So, guys, ito yun na ang D U two natin. Ay, D U two. <laughs> Yung Honda Tac. So, ito yung mga markers natin. Yan. Liwanagan natin.
Ay. Yan. Ay, ito pala. Nilagyan natin ng side mirror guys. Yan. Kasi kung makikita nyo, ready for paint na to. May mga masilya na nga. Lilihain na lang. Ayan, nakabit na natin. Airbox. Okay na. Or the Honda T A C airbox. Ayan. Ito yung Japan plate. Or Japan, Japan. Yung kulang lang dito guys, hindi kasi mahanap eh. Alam ko meron dito yung Honda T A C. Parang side panel na ewan. So yan, kompleto na. Tapos gumagana bigla yung ano, push start. Ano? Kasi alam ko lobat to eh. Oh. Ay. Ayun, nalobat na. Kanina gumagana eh. Pero ano to, all working. Signal. Japan. Ito yung tok-tok, no? Kabila. Hey. Ay, sa likod. Hey. Left, left, left. Hey. Brake light, brake light. Hey. Busina, busina. Japan horn. Ano? <laughs> Japan horn. Tanda rin natin. Oh, one, one. Japan horn. On natin ang ilaw. Ayun. High, low, high. Ayan. Working na, working. Working, working. Ayan, tahimik na yung makina. May airbox na eh. So guys, ano to guys, may, may papel to syempre. Pakita natin. Pakita natin yung papel. Ayan, papel. Oops. Oops. May papel yan. So, pwede yan. Itagaytay. So, yan. Ito na yung D U two natin guys. Dahil nagtatampo ako dito. Re-rebuild na natin yan. Kaya nilagay ko na sa sulok. Eh, dyan ko muna. Ipunin muna natin yung pyesa. Kasi nag-order na tayo ng piston. Yung piston kasi nito, fifty millimeters. Eh, wala nang fifty point two five. So, in order ko, fifty point fifty. So, ito ang mga list natin. Kung makikita nyo, you know, short drop manifold. Yan, piston. Piston pin, pin bearing, oil seal, aluminum gasket, C M R head, R R G S bell, tapos clutch lining. Yun, tapos re-rebore natin yung block. Yun. Tapos ipoport ni Kuya Jay ang D U natin. So, abangan nyo na lang sa susunod. Siguro ba siguro bago mag kalagitnaan ng November siguro, tapos na to guys.
Ayan. Pero na-under pa to. So, pinalitan natin ng clear headlight. Diba mas pogi ba? Mas simple, no? Kaysa sa dilaw. Kasi black eh. Para stock-stock look lang. So, ito, Orig Stanley. So, ito, Orig Stanley. Yung dilaw kasi, ano lang yun eh. Copy lang. So, ito, let's go. Magkulay na tayo. Testing nga natin dito, dito. Paanong design kaya? <laughs> Ito, time-lapse lang natin, guys. Diretso na. A. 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 <laughs> Yan ang gagawin natin, guys. <laughs> Lines, lines lang. A. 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 Meow. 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 Yan o, cartoon look, diba guys? Ayos ba? So, hello guys. After, ewan ko kung ilang minutes. Ayan, <laughs> lagyan na natin. <laughs> Eme-eme lang kung ano masulat. Uh, gulo-gulo. Doodle art. Habang pipintura naman to guys, kaya huwag kayo mag-alala.
A few inches later.
Design na ng kapatid ko kasi magaling to sa arts. Ayan siya. So sabi ko bahala ka.
Wag mo kami
Ayun nga, kaya sabi ko bahala ka na kasi guys, tignan nyo yung gawa ko, napaka-plain.
Ang pangit eh!
So siya na yung bahala dyan, gawin niya daw mata. Sige, bahala siya.
I'm seeing.
Tapos yun guys, natanggal na natin yung mga dapat tanggalin. Ayan. I-rebuild na. So abangan nyo na lang sa vlog na to. I mean sa video na para dito. Yan. So magpapalit tayo ng manifold short drop. Yan. Tanggal na. Hugot na lang makina. Wala lang kasi pantanggal ng magneto eh. Kaya hindi pa natin mahugot dito. Wala tayong puller. So yun. Siguro before November, under na to. Nakompleto na natin mga parts. So yun guys, yan yung drawing ng kapatid ko. Ito mapakita. Magkano yung artwork? two fifty? O Starbucks?
Starbucks.
Ayun, Starbucks lang bayad ko guys.
Sheesh. So yun guys, update. Wala tayong tinta.
Ito nga, try mo yung may mo marker. Sorry madumi.
<laughs> Grabe, parang hinalukay mo sa ano eh, sa semento.
Tagal na niyan, two years na yan. Hindi, gumagana, di ba mo? Don't judge the cover by its book.
Uy! Sheesh.
Sharpie yan eh. Wala na tayong Sharpie.
Kaya nga eh. Okay guys, update. Si ano to? Basta, hindi naman kamukha ni Sakuragi. Okay na yan. Update! Yan. To si Spider-Man. Crossover. Slam Dunk. Natin ang ginagawa ni Idol.
Fat version.
<laughs> Cute naman ah. Pwede natin.
Day two.
So guys, ito na yung Honda T A C. Ayan, pinagtripan mo na. Huwag kayo, huwag kayo matitrigger guys. Huwag kayo magalit dahil pipinturahan ko yan. Gusto ko ako na lang magpintura. Nami-miss ko magpintura eh. Kahit samurai paint na lang. Comment kayo guys kung ano gusto nyong kulay. Gusto ko kulay white lang eh. Samurai para maganda. Tapos ito yung oil seal niya guys. Sa pulley side at magneto side. So secured na. So pag lumuwa, papalitan na natin. Pagka hindi na umandar, it means natanggal na yung oil seal niya. So yan. Pinto, madali lang naman yung matanggal eh. Marker lang yun, lilihain lang yan. Tsaka wala naman basag yung kaha. Wala na akong kailangang masilyahan dahil nakamasilya na. So, onting liha na lang. At nakapultang agad at yung gauge biglang nawala. Yun na lang. Starter, gumagana to eh. Eh, may na battery natin guys. Kapatid ko kasi mahilig mag-drawing eh. Hindi na ako marunong mag-drawing. Nalipat na yung galing ko sa kanya. Dati guys, nag-drawing tayo. So yan. Pinturahan natin yan guys. Huwag kayo mag-alala. So, kita-kits tayo sa next vlog guys. Sana nag-enjoy kayo sa Mema Vlog. Bye!